Pwede nga rin siyang upuan na lang doon, no?
Ano po?
Doon sa, di ko pa alam saan ko <laughs> ilalagay. Ganyan na muna kaya, pag-iisipan ko muna, hawakan niyo muna. <laughs> Ayan o, may sakitan. Hi. Hi, Kabebe. Good morning. Ay, tingnan mo paa. Ni, dumi. Saan ka na galing na?
Ay.
Ha? Oh. Huwag mo nang hawakan. Huwag na. Uy. <laughs> Bumili ako ng ano. Yan. Second hand lang kasi naghanap lang ako ng mura.
Caldo.
Arroz caldo. Ano? <laughs> Ah, si Cardo. Good morning, Rowan. Ayan. Kasi syempre, di ba, parang kung parang babaguhin pa yung doon. Kaya mahirap magpagawa na baka masira lang or maiba sa design. Sayang. Yan, naghanap ako ng medyo mura-mura lang sa online. Ngayon, i-ano lang yan, re-retouch. So, naisip ko, kung magpapagawa ako, kahit na simple lang, syempre yan, no, bibili ka ng materials, ng ano, ayan. Kinukwenta ko yung materials niya, parang yun na lang din naman yung pinaka binayaran, yung materials lang. Ah, ba, mabilis siyang milalako? Ha? Ali po, kasi ala naman napun mamuat. Mabilis lang naman i-book yan. Yun, no, de-deliver daw yung console. Ala tanang sobrang kaya, parang maganda yung may, ano dito, yung PVC sa harap, keni ne. Ala tana sobra. Aliwa-liwa na la color. Wag na. Tapos salamin siya. Okay naman yung salamin niya, lilinisin lang. Alikabok lang naman. Tapos makakapag-display na ng mga chili paste, chicharon. Minsan kasi hindi alam na may binebenta pala. Parang display lang eh. <laughs> Bali yung sa counter namin, sa labas na niyan.
Sabi ko, ito na muna yung gawin ngayon. Kaya wala pa si ka-farmer. Siya yung, hindi ko alam anong ipapatrabaho niya ngayon. Baka yung bato or mga driftwood. Alay, Kuya Jun ngeni e.
Driftwood, dan lang base dito.
Hindi. Ang mangyayari doon, Papa Yam, huhukay, semento, naka-fix na doon.
Semento niyang buhay ta, kaya ba't ito
Before and after natin. Yan. Yan yung before. Uy, bawal ka dito. Batang may asthma. <laughs> Tara, tara. Oo. Oo, nag-aano na. Bawal ka na dyan. Magbabasketball ka pa naman paglaki mo. Basketball player ka. Ah. Tapos may kasalanan ka sa akin. Nagkakape ako, nagtataka ako, nag-iba lasa. Parang malansa kako. Pinagsushoot niya pala yung lumpia dun sa kape. Paano ka sa mga batang to? Isa, pag nag-start po ulit ako niyan mag-mop, yung isa makiki-spray-spray. Ayan, oh, yung batang makulit na yan. Number 1 yan. Oh. Oh. Oo, si Cardo yan. Nay, anong ginagawa mo dyan? Tapos, naalis-alis yan mga cover. Mga throw pillow. Hagis-hagis, no, Nay? Nay? Oy, ay, sige. Oh, oh. Paano ako matatapos? Oh, yan ang kanyang ginagawa lagi. Kahit alisin mo to, ibabalik niya yan, uusog niya. Dumi pa ng paa. Ay. Unggoy ka, Nay? Monkey ka? Mm daw. May sipon ka. Kuha kang wipes. Punas mo sipon mo. Galing. Huwag ka nang umalis dyan. Kong! Kailangan ka daw.
Dadalhin sa roof deck.
Saan? Camera. Camera.
<laughs> May camera. <laughs> Sa roof deck, Kong. Roof deck. Dadalhin sa roof deck.
Oy.
Tungga-tunggalan ka, no? Tagi-isa. Okay, ayusin na muna. Wait lang. Before and after natin. <laughs>
Panalagkatan din.
Tignan niyo, ang galing, oh.
Tago ni Susone ba?
Oh.
Shell.
Ano, nagsanib na, no?
Yatin kaya yun, itaguro po.
<laughs> 100%. Ayan. Eto kasi plano ni Ka-Farmer dun sa pag nagpatayo kami ng ano doon, yung parang reception na, pero tingin ko kasi ang tagal-tagal pa naman nun. Dito na muna. Ay, nagbuhat kagabi niyan, dalawang batang maliit.
Yung lumunad, wala pa ng batang maliit, yung mama ka rin. Kini po kayo lang. Apat lang din po eh.
<laughs> Dito apat na ano, Four Stooges.
Kakailangan mi kaya itong bahay na, bahay ni talakad na.
Hindi, dito lapit pa.
Lapit pa.
Lapit niyan dito.
Wala na pero.
Uy, baby ka! Oh, ay, ano, may camera. Ayaw pa sleep. Sama-sama ka pa kasi sa akin eh, mainit. Ano yan?
Big.
Big. Oo nga. Uy, kalakalayan, ano, ingatan yung pagbagsak kasi baka mabali.
1.5 yun. Ay, 1.5 ako.
<laughs> Hindi niya daw kaya mag-isa. Kaya mo yan!
Kuran niya ng nyug. Itong mga bato ang ano. Tag-iisa kayong bato dyan, apat yan, ha? Bahala na kayo kung paano nyo ano yan.
Basta naka-video, kaya ni Kongkong yun.
Di ba?
Ayan. Ilapit me pa yan, Sal, Kenny, bagya. Tapos ita ilapit siya po, yan dulo yan. Ay, kay, nakalabas. Kaya taming kayi. Hindi, dito yan. Kasi hindi siya masyadong sagabal, wala siyang mga galamay, kaya pwede siya dito sa kanto. Dito, oh.
Penitensya ka.
Yun, kaya niya semento ko niyan. Baka na niyo kay ganyan sa kanyan.
Iba, yan, pwedeng ibaon yan kasi malaki naman siya masyado eh.
Oh, ibaw na yan, Hukay na, maghukay.
Bareta, boys!
Baon na. Hanggang bewang, ha.
Kuya,
Keta, ay, dapat dito yung ano niya eh. Dito yung view niya. Kahit ikayan may pakita siguro, Sal, dito. Nay, ang kulit mo ha. Pag binigay kita kay Lolo, iiyak-iyak. Mama, mama. Pag naman nasa akin, papababa. Gusto niya talaga malaya. Ayan, nahuli ka. Huli. Iyak. Oh, mama. Ganun ang pwesto niya kasi naisip ko pag minsan pag hindi naman mga viewer po yung pupunta, halimbawa sa Google lang sila nagtitingin, akala nila dito po sa bahay. Iyon na iyon, pag nilagay ko doon, lalagyan ko ng arrow.
Aliwa yan, tignan mo makalat yan, kaya tang ginahit mo lang ganyan eh.
Ano? Mama. Oo. Baba. Oh, tingnan mo, nung baba. Kukunin ka ni Lolo pag bumaba ka. Baba ka.
Baba.
Oh, anong kinain mo? Ganyan itsura mo. Hmm? Pogi ka? Eh? Lolo, oh, kunin mo na siya, Lolo.
Abang mo?
Lolo, kunin mo na, oh.
Dungis na ka man.
Ay, ay, wag mong subukan. Nay, nay! Nay, nay! <laughs> Nay! Ay! Ay! Baba. Baba.
Baba.
Baba. Napuwing ata. Ah, Nino, sino, Joms?
Ita pung ngeni mayad keng jeep.
<laughs> May naipit po ang tiyan, oh, yung mutot na malakas. Bomba, 40. <laughs> Ayan, wait lang pala. Dapat kasi medyo sa may
Sige akin eh.
Ay, ay, bata, bata. Ah, kahit hindi masyado.
Saktan ka dyan.
Sisimentuin naman eh. Maganda mataas din kasi siya.
Alin po din na niya ang bato eh. Hanggang yan na semento.
Oh, konti lang. Wag. Ah, tingnan niyo yung bata, oh. Talaga naman, ah. Galing mo nun, eh. Oh, sige. Ah. Ah, tatalon pa talaga. Ay. No, ano, gusto gusto niya yung mulberry. Papatrim ko nga to para mababa. Favorite ni Nene yun eh. Tsaka yung doon. Kailangan na naman i-trim kasi pag tinitrim yan, doon siya lalong magbubunga. Yung iba nga inaalisan lahat ng dahon. Ah, ah. <laughs> May sakitan na namang naganap doon, oh. Ay, inaakyatan yung mangga.
Eh, talo ito. Ano nito?
Oh, Tatang! Lamininay!
Baba. Baba.
Akyat yon, hindi yun baba.
Tapos sali na semento kay ba't may itong kaya baka may Pati queen
Oh. <laughs> Tingnan nyo, yung mga bata, oh.
Ako yan niya naman. Yang irawan, level, malapit na ito.
Sobrang kainit-initan ng araw. Mm. Si Rowan lang talagang hindi umiitim.
Ulak ako.
Si Queen nangitim na, oh.
Ano
May tumbang tree. Ay, Chi, wag ka muna dyan. Hindi pa pwede yan. Nakaano lang. Baka matumba yan. Napagod, baby ko.
Oh, ay na naman.
<laughs> Ayan po, oh. Oras ng trabaho, naglalaro. <laughs> Ay, ano sinabi ko? Matulog ka, Rowan. Umuwi ka na, Rowan.
Yakap ko na nga si Queen.
Kahit na. Ganun ang usapan natin. Kahit na niyakap mo na siya, kahit nagsorry ka na.
Niyakap ka na. Niyakap ka na niya, humingi ng sorry. Oh.
Di siya ayos, Joey.
Ah, hindi maayos ang sorry daw.
Hindi, di maayos yun. Di raw maayos ang pag-sorry mo.
Mag-ayos ka, mag-ayos ka. Sorry.
Kala ko inakap mo na siya.
Yakap ko na. Yakap mo siya sa harap ni Mama. Para mo ni Mama.
Sabi ko, kahit talagang dapat magsusorry.
Ano, yayakap na kanan.
Lola, sugat ako yun.
Pag may kasalanan ka sa kalaro mo, magsusorry talaga.
Ang sugat ko siya.
Pero, kahit nagsusorry, may rules tayo.
Tulog ka pa rin.
Gagaling ko yun. Tutulong ko yun.
Uuwi pa rin sa bahay, hindi makikipaglaro kapag may nakipag-away.
Gagaling ko yan, tutuluyan na.
Meron Sugat yo.
Paano niya nasugat yan? Paano niya nasugat to? Paano niya nasugat yun, Chi?
Di ba sinabunutan ka lang? Ano ka?
Nila niya daw yung buhok ni Queen Queen. <laughs> Ay, F4! <laughs> Yung parody ng F4, alam niyo yon yung sa Facebook? Nini naman. Pwede nga rin siyang upuan na lang doon, no?
Ano po?
Doon sa, di ko pa alam saan ko ilalagay. Ganyan na muna kaya, pag-iisipan ko muna, hawakan niyo muna. <laughs>
Solid yun.
Kasi Rowan, may rules tayo. Kapag nakipag-away, uuwi. Kahit nag-sorry na. Dito! Doon kayo, doon kayo mga bata. Ay, ang bigat, no?
Sugat ko pa
May nag-pick up ng lechon.
Tama ka kanya sala.
Big. Ano? Sabi ko, gisingin nila ako pag nalipat na doon. <laughs> Sarap palang magduyan dito. Pwesto ni Nene, ang presko, tsaka ni Papa yan. <laughs> Ganyan daw dapat yung pwesto, sabi ni Kongkong, para daw pag nagdamo-damo siya dyan, meron siyang ano, upuan. Pahingahan po yan ni Kongkong. Ah, gusto mo kong lagyan natin ng ano? Pangalan? Kongkong's Corner?
Hindi, madami.
Kongkong, sit down.
Sit down. Kay, lagyan pati apelyido. Kongkong Espera.
<laughs> Ayan o, may sakitan.
Sana mo na yung kain kain. Paano tayo eh.
One, two.
Hindi masutan, mabilis.
Grabe yung sa Gabaldon, no? Ang ano ng trabaho nila. Ang bigat, <laughs> literal na mabigat.
Mas komportable din eh.
Tapos, kahit sabihin mong, syempre, inisip ng iba walang puhunan, di ba? Tapos ang mahal ng bato. Pero yung hirap ng pagkuha ng bato, yan oh, apat na silang malalaki. Pero yung mga nandun, sanay naman na sila sa buhatan. Alam na nila yung diskarte. Ayan. O, lagyan na ng ano, sulat.
Yan o. Di tayo bayaran.
Buhat mo sa kaya ng karim.
Yan eh, itang kayamanan kanyan eh. Palbog na kayang kulkulayan ah.
Yan.
Kaya lang babaldog po tang
Aywa.
Yan.
bumisita lang kay Rebulto. <laughs> Kaya kaya eh. Oh.
<laughs>
Tako na yung kulkul.
Yung inaabot sa'yo, kung siyempre akala nila wala pang nagbibigay, di ba?
Testing mo na.
Di nila alam, sinushoot mo lang.
Oo.
Itang kay. Itang magmakaawa ang pwede man yan. Yabe me. Pain ka na po. Ninja.
Ninja pe. Nano po?
Yan.
Aray ni pa. Doon pa.
Yan siguro kahit tabi nyo na muna doon. Gilid nyo na lang para at least pag nagano yung mga bata, kung yung bike nila sumayad man sa gilid, hindi delikado. Di ko pa kasi alam kung saan ko ilalagay.
Ikaw maano ni kaya karin pa?
Yaliwa pang kain.
Manguha tayo.
Kailara, kaya magkailara no.
Dapat po, may naka-schedule kaming bundok bukas. Aakyat kami sa bundok ng mga boys.
Nara ka rin man makanyan.
Kaso,
Bawal yung bayad.
hindi kami natuloy kasi sabi ko, gusto nila mga to overnight. Eh, may pasok pa. Sabi ko, pag wala nang pasok, ayun, overnight tayo. Para mas maraming makasama. Ayan o. <laughs> Huli cam.
May nabili akong vogi kay Maika. Doon sa Gabaldon, pakita ko. Aray, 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 aray. <laughs> Sumabit pa ako sa duyan. Eto, papalagyan ko pa ng parang pinaka-poste, dalawang poste na para tumaas-taas pa siya. Masyadong mababa. Ayun, oh, yung vogi. Hindi siya, ano eh, hindi yan ganong matinik. Basta tigilid nyo lang para pag nagbabike yung mga bata, hindi delikado. Saka ko na pag-isipan saan ko ilalagay.
Ingat. Ay, yung taktak nila tayo ng no? Amo, ano naman? Tusok.
Oops, yung atis.
Yan.
Pwede, pwede na.
May isa pang batong malaki dito eh, yun oh, yung nahukay sa bahay. Ang ganda rin yan. Pero ini dapat pa-slant ya palang maanta ko dito. Saka na. Magtatanim daw kami dun sa ano. Pero saka na. Yung sa Gatyawin, yung nabiling lupa ni Naan. Merienda muna. Napagod si Kongkong eh. Anong apelyido ni Kongkong? <laughs> Ang ganda pala ng apelyido ni Kongkong. Ano nang pinagagawa nyo? Ha? Iniwanan ko na sila doon. Sigurado ako naglaro-laro ng mga to. Ah, naririnig ko tawanan eh. Leader daw si Kongkong.
Pardo.
<laughs>
Pardo.
Ano apelyido? <laughs> Sabi mo, Gardo. Anong apelyido? Ha?
Cardo Yoda.
Ah, Cardo Yuda. <laughs> Ba't kanina iba yung apelyido? Dumating na yung pina-deliver kong ano, bote. Sa chili paste. Uy.
Sa tabi niya. Dali na.
Singkamas. Nabili namin sa, kain na tayo ng sarap.
Ay,
<laughs> Tawa. Sinong kumuha ng bagoong? Hindi. Bagoong to sa pinakbet. Sarap niyan. Masarap yung mangga. Partner ng black coffee. Charot. <laughs> Walang pinipiling ano yan.
Kapal.
Kapartner.
Linis pa yung clear up nandin.
Wow.